Hindi maiwasan ang damit na nagkakaroon ng himulmol, lalo pa at madalas nating ginagamit or isa sa ating paborito. Guys, napakadali lang tanggalin ang himulmol. Gamit lang ay ang pang-shave ng kilay or pang-shave ng mga bigote or balbas ng mga kalalakihan. Napakadaling uh, tanggalin para sa mga uh, himulmol ng ating mga damit. Ang pag-shave nito ay dahan-dahan lang. Huwag niyong bibiglain dahil may mga sinulid na magkakadugtong na pwede itong magkalas-kalas. Kung kaya itong pag-shave nito at pangtanggal ng himulmol ay dahan-dahanin at huwag bibiglain ng pag-shave. Kailangan talagang smooth lang ang pag-shave na para lang din kayong nag-shave ng inyong mga balahibo. So guys, sa mga iba pang katanungan ay pwede kayong magtanong dahil uh, as long as alam ko ay pwede kong sagutin. Kung tiga saan kayong uh, lugar ay pwede rin yung sabihin para ma-shoutout ko kayo. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!